May binili pala akong buto ng sitaw. Gugulayin ko ito mamaya. Nilagyan ko muna ng tubig para mamaya paglaga madali maglambot. Gagataan ko yan. Paborito ko to eh. Ginataang buto ng sitaw. Yan. Binili ko yan sa palengke. Hinahanap ko yung itim, yung wala eh. Inano ko muna sa tubig. Yung gugulayin ko na yung binabad ko sa tubig kanina na sitaw. Ito malambot na. Gagataan ko na lang yan. Gagataan. Pero prito muna tayo ng panglagay ito. Pritong tambakol. Tapos, yan ang ipapatong ko doon pag naluto na yung, pag malapit nang maluto yung sitaw, yung gulay natin, saka ko ipapatong yung prito. Yan po, niginataan ko na siya. May dalawang pirasong siling haba at saka sibuyas, bawang, saka luya. Sarap niya, na-miss ko lang kasi ganitong mga luto namin sa probinsya, yung buto ng sitaw. Yung ginataan ko na siya. Tapos ilalagay natin itong prito. So, may luto na tayo sa prito. Maya yan, luto na. Luto na yung ano natin, sitaw. Nilagayan ko na ng prito. Kaso yan na lang, may binigyan na tayo. <laughs> Okay, pwede na tayong kumain. Pagluto ng prito natin na isda. Sarap niyan. Ito na po, kain na na. Ito na yung gulay. Saka yung prito.
May ketchup tayo.
Kain na.
Kain.
Kain na.
Aware that the fitness department doesn't have the legs to keep and step against Ahanmisi, so pinoul na lang.
Sarap.
Joy is starting each day.
Sa umagulay nito sa probinsya. Sarap.
Hindi ako makabili ng ano. Whiteboard.
Ano pa bumili?
Next time na. Pang ano-ano ko sana nila. Sulat-sulat.
Complement for more than 5 minutes in this quarter.
Lumalaban yung Rain or Shine.
Dumaan sa mintis ang galang. Naiiwan si Mamuyac. Oh, foul whistle here. Meron daw ng ipit.
Ba't ayaw mo dyan?
No.
Gulay.
Makain ako ah.
Ayun, sa may sabaw.
Favorite ko nga to dati eh, no?
Huwag mo nang piliin.
Naalala ko.
Subo mo na ako.
Paano may nagpapanggap dyan, no? Ano, luya.
Luya. Ay, yun din tinatanggal ko yung luya.
Masarap pa. Huwag mo nang tanggalin. Yun ang kinakain ng luya.
Mas okay pa yung sibuyas.
Mm.
Kinakain yan. Ganda sa katawan yan. Yung salabat nga, masarap eh.
We did not see it in our previous angle, but doon kitang-kita yung hook ni Paul Lee. And on the other side, and one, 11.9 points per ball game partner Nevin But here in this series, only 12.2. And the worst part is, prior to this series, he was shooting at a very high 59% from three. Pero dito sa series na for 14%
Mga natira pang itlog ah. Kumain si Katkat dito.
Mm. Masarap din na
Ba't may natira pang isa?
yung isa.
May itlog.
Mm. Hindi naman sila nag-almusal eh.
Ha?
Hindi naman sila nag-almusal. Ako lang. Tapos,
Ito na ay ano? Ano ba to?
tulingan.
Tambakol.
Oh.
Tambakol ang malaki.
Masarap to sabaw eh.
Yung
Ito.
Ito.
sitaw?
Hindi. Ito.
Itong isda. Yung pinrito muna, tapos ginawang sinigang, miso.
Hmm. Masarap din.
Sinigang sa miso. Ganito masarap siya.
Mm.
Namimiss ko na yun. Sinigang sa miso.
Yung kulay, ano.
Orange. So, lahat ng sabaw ng isda yung gusto ko kasi piniprito yung isda.
Isda. Ang sarap ng buto ng sitaw. Salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo. God bless.